Magandang gabi ho. Naliligaw ho kami. Pwede po bang makituloy kahit ngayong gabi lang?
Aba, oo naman. Halika kayo. Pasok kayo. Namumutla na yata yung bata ah. Baka gutom o uhaw na yan. Madalas kasing may naliligaw dito. Hindi lang kayo ang una. Halika kayo. Story time.
Hindi ko to kwento. Ito'y karanasan ng pamilya ng kaibigan ko. Yung family ng friend ko na si Baby Girl. Nickname niya to nung bata pa kami kasi bunso siya at nag-iisang babae sa kanilang magkakapatid. Christian sila. Sobrang devoted nila kay God. Dumadayo pa sila sa iba't ibang simbahan sa iba't ibang lugar. Yung tatay niya ay Japanese. Yung nanay naman niya ay Filipina. May isa pa siyang kuya na may bingot. March twenty-eight, two thousand thirteen. Babiyahe sila ng buong pamilya niya papuntang probinsya, somewhere in Capiz, kasi ikakasal daw ang tita ni baby girl. Nakasakay silang lahat nito sa van nila. Kasama nila si Kuya Ronald, ang driver nila. Nagpaalam pa nga sila sa amin noon eh, at nag-iwan pa ng susi sa bahay para kung sakaling may emergency daw. Pero habang nasa biyahe raw sila, napansin nila na kahit matagal na silang umaandar, ay parang paikot-ikot lang daw sila. Madilim na raw nito, pero hindi pa rin sila nakakarating sa destinasyon nila. Kaya ang ginawa raw ni Kuya Ronald, hinubad niya yung t-shirt niya at binaliktad to. Pamahiin daw kasi to kapag naliligaw, kaya baka raw gumana. Pinilit niya pang gayahin siya ng pamilya ni baby girl, pero tumanggi sila dahil hindi sila naniniwala sa mga ganito. Hanggang sa tuluyan ng lumalim ang gabi at mas lalo pa raw silang naligaw. Kinuha ni Ate Rowena, na nanay ni baby girl, yung cellphone niya para mag-text sana sa nanay ko at humingi ng tulong. Ang kaso, walang signal nito dahil puro puno lang ang paligid nila, walang mga bahay at parang nasa loob lang sila ng kakahuyan. Kaya nagpasya silang maghanap na lang ng bahay na pwedeng tuluyan pansamantala. Halos ilang oras na silang nagdadrive nito sa lugar na to. Nang makita sila ng isang baryo, mga bahay na gawa lang sa kahoy o pawid, walang kuryente at napakatahimik ng lugar. Lumapit sila sa isang bahay kung saan may mag-asawang nakatira at buti na lang daw ay may mga tao pa sa labas kahit alas diyes na ng gabi. Magandang gabi ho, naliligaw ho kami. Pwede po bang makituloy kahit ngayong gabi lang?
Aba, oo naman. Halika kayo. Pasok kayo. Namumutla na yata yung bata ah. Baka gutom o uhaw na yan. Madalas kasing may naliligaw dito. Hindi lang kayo ang una. Halika kayo.
Nakahinga sila ng maluwag nito dahil kahit papano ay may pagpapalipasan sila ng gabing to. Mabait naman daw ang mag-asawa. Pinatuloy sila, pinakain at pinagpahinga. Mga one A M na nang matapos silang kumain at magkwentuhan. May dalawang kwarto daw sa bahay at doon daw sa isang kwarto natulog ang pamilya nila baby girl. Pero si baby girl hindi pa rin matulog. Maarte kasi to. Hindi raw siya makatulog pag walang aircon. Nangangati pa nga raw siya nito.
Habang nagkakamot daw siya ng singit niya, bigla niyang narinig na may nag-uusap daw sa labas ng bahay at ang weird daw ng pinag-uusapan. Tatlong taon na rin yata nang huli tayo magkaroon ng bisita, no?
Oo nga eh. Ang tagal na rin nating nagtitiis sa mga hayop sa paligid natin.
Gigisingin ko na yung iba mamaya. Mukhang masarap ang hapunan natin mamayang gabi ah.
Oo nga eh. At sa dami nila, mukhang isang linggo tayong busog nito.
Nanlamig si baby girl sa narinig niya. Ginising niya kagad ang nanay niya at nagulat siyang gising rin to. At narinig din pala ni Ate Rowena yung usapan ng mga tao sa labas ng bahay. Kaya pareho silang nanginig sa takot nito. Dali-dali nilang ginising yung buong pamilya niya, pati si Kuya Ronald. Hindi nila alam kung paano sila makakatakas nito. Hanggang napansin nila na manipis lang ang pader ng kwarto. Gawa lang sa pinagtagpi-tagpi na kahoy. Tinignan nila to ng maigi. Hanggang nakakita sila ng butas at dahan-dahan nila itong tinuklap. Si Kuya Ronald at ang tatay ni Baby Girl ang nagtulong para dahan-dahang butasin ang dingding. Nang may sapat ng laki ang butas para makalusot sila, unang lumabas ang tatay ni Baby Girl para silipin kung ligtas at walang tao sa paligid. Buti na lang daw at sa likod ng bahay tagos ang butas na to, kaya walang katao-tao. Isa-isa raw silang lumabas at nang makalabas na silang lahat ay dito na raw sila tumakbo ng walang lingon-lingon. Habang tumatakbo, umiiyak na raw si baby girl nito. Nakita raw kasi ni Ate Rowena na parang may nakakita sa kanila na tumatakbo. Kaya sinabihan niya pa ang mga to na bilisan pa sa pagtakbo. Hanggang marating nila ang kalsada. Ilang minuto silang nagtago sa gilid ng kalsada na to na nanginginig sa takot. Nawawala na sila ng pag-asa nito dahil parang wala namang dumadaang sasakyan dito. Hanggang ilang minuto ang lumipas nang may dumating na tricycle at nang makita nila ang driver, nanginig silang lahat dahil kamukhang kamukha daw to ni Jesus. Pati ang suot nito, mahaba na puting damit para raw hindi suot ng isang ordinaryong tricycle driver. Sumakay na kayo, bilisan nyo. Hindi na sila nagtanong pa. Sumakay silang lahat kahit nagtataka. Pinagkasya na lang nilang lima ang mga sarili nila rito. Pagdating nila sa bayan, pasado alas kwatro na ng madaling araw. Inabutan nila ng two thousand pesos yung driver, pero tumanggi daw to. Ngumiti lang to at umalis na ng hindi lumilingon. Pagputok raw ng araw, ay sumakay sila ng bus pabalik ng Maynila. Tahimik lang silang lahat sa buong biyahe nila. Dasal lang daw ng dasal yung mga magulang ni baby girl. Pagdating nila sa lugar namin, dumiretso sila kagad sa bahay. Hindi ko masabing imbento lang nila to dahil lahat sila nito ay umiiyak habang nagkukwento sa amin at kitang kita ko pang panginginig nila sa takot. Tapos pare-pareho sila ng sinasabi. May mga galos din si baby girl sa katawan niya at ang van nila hindi na natagpuan yon hanggang ngayon at wala na raw silang balak pang balikan yon. Hanggang ngayon, kinikilabutan pa rin ako kapag naaalala ko yung kwento nila. Pero mas lalo ako napalapit kay God dahil dito kasi naniniwala ako, lalo na sila, na pinadala ni God yung tricycle driver na yon para iligtas sila sa kapahamakan dahil malakas ang pananampalataya nila sa taas. Kaya dahil sa kwento nilang to, nagkaroon pa ako ng mas malakas pang pananalig sa Diyos.
Mag-ingat kayong kumain sa mga piyestahan dahil baka bahay na ng aswang yan. Story time. Ako si Win. Gusto ko lang ibahagi ang karanasan ng ate ko noong niyanggaw siya sa isang piyestahan. Minsan kasing pumunta ang ate ko sa isang piyestahan sa may Dagohoy, Surigao del Norte, taong two thousand twelve. Pumunta si ate doon dahil niyaya siya ng mga classmate niya at isa pa, doon din kasi siya nag-aaral sa Dagohoy. Pero bago marating yun mula sa amin, ay sasakay ka pa ng bangka kasi taga Corregidor Island, Surigao kami. Nang panahon na to, grade ten na si ate. Tapos ako naman ay nasa grade three, kaya naaalala ko pa talaga ang pangyayaring to. Kwento ni ate sa amin, kumain daw sila sa bahay ng classmate niya at habang kumakain daw, ay napansin niya na parang malansa ang amoy ng bahay ng classmate niya. Tapos titig daw ng titig yung tatay nito sa kanya. Pero binaliwala niya lang daw to at kumain lang daw siya ng kumain ng binibigay nila sa kanya. Pagkatapos nito ay umuwi na si ate sa baryo namin. Pero kinagabihan, nagutom si ate at kakain daw sana siya. Pero napansin niya na parang hirap na siyang kumain ng kanin dahil parang may nakabara raw na bilog o maliit na bagay sa lalamunan niya. Pero hinayaan lang daw to ni ate dahil baka kung ano lang. Hanggang sa mga sumunod na gabi, may napanaginipan daw siya na pinapakain daw siya ng hilaw na karne ng tatay ng classmate niya. Tapos tinuturuan pa raw siyang lumipad nito. Kaya kinaumagahan ay sinabi niya tong panaginip na to kila nanay. Nang malaman ng nanay namin yung nangyayari sa ate ko, agad kaming pumunta sa albularyo. Kasama ako nito, kaya kitang-kita ko talaga kung ano ang itsura ng aswang dahil nagsagawa ng pagtatawas ang albularyo sa pamamagitan ng pagpapatulo ng kandila sa tubig. Ang lumabas na namuong kandila ay nakakatakot na itsura. Dito sinabi ng albularyo sa amin na isa raw tong aswang sa banwa o aswang sa bukid. Kaya agad kaming umuwi para mapainom si ate ng lana o langis. Tapos ang palagi lang ulam ni ate nito ay yung powder na gatas kasi bawal siyang kumain ng mga isda o karne. Basta bawal daw yung malalansang pagkain. Hanggang isang gabi, patulog na kami nito. Bandang alas onse siguro to, nang biglang parang may dumapo sa bubungan namin. Akala nga namin ito isang ibon lang, pero laking gulat namin na may nakasilip sa bubungan namin. Kasi yung bubong namin ay gawa lang sa dahon o pawid. Kaya sa gulat ng tatay namin ay kinuha niya yung buntot pagi at nilabas nilang dalawa ni kuya yung nilalang sa bubong namin para tignan kung ano yon. Pagtingin nila, laking gulat nila na may dalawang tao, kulay itim ang mga balat at nakadapo na sa manggahan namin. Dahil dito, napasigaw na si tatay na galit na galit.
Hoy! Mga aswang! Subukan niyong lumapit sa anak ko! Mapapatay niyo muna ako bago niyo makuha ang anak ko!
Nagsitalunan daw sa lupa ang mga nilalang na to, kaya dito na sinugod ng kuya ko ang mga aswang. Paglapit niya sa mga aswang ay agad niya tong initak, pero agad namang nakailag ang mga to. Kitang kita ko pa ang itsura ng mga aswang. Mabalahibo at parang tao na itsurang aso, habang yung isa naman ay parang malaking baboy ramo. Dahil sa nangyayari nito, lumabas na rin yung uncle ko na may dalang itak dahil parang hindi natatakot ang mga aswang kila kuya at tatay. Dito na nila pinagtulungang tatlo na sugurin ng dalawang aswang hanggang sa matamaan ni uncle ang braso ng isa gamit ang itak niya, habang si tatay naman ay natamaan ng isa gamit ang buntot pagi. Dahil sa nangyari, kumaripas ang takbo ang mga aswang. Hinabol pa nila ang mga to pero hindi na nila naabutan pa. Pagsapit ng umaga, nabalitaan na lang namin na may nakita raw sugatan sa Dagohoy kung saan nakipiyesta ang ate ko. Dito na nabuo ang hinala namin na baka nga niyang gawang ate ko doon. Kaya agad nilang pinuntahan ang bahay ng classmate ng ate ko. Pero kahit anong gawin nila tatay at kuya ay hindi sila pinapapasok ng mga anak sa loob ng bahay. May paniniwala kasi na kapag nakita mo raw ang aswang na sugatan ay mamamatay ang mga to. Kaya nagsisisigaw na lang ang kuya ko sa labas ng bahay nila.
Pag hindi nyo tinanggal yung nilagay nyo sa lalamunan ng ate ko, babalikan namin kayo rito! Idadamay namin pati mga anak nyo!
Matapos to kinabukasan, bigla na lang nawala yung parang nakabara sa lalamunan ng ate ko. Kaya laking pasasalamat namin dahil hindi natuloy kung ano man yung plano nila sa ate ko. Hanggang nabalitaan na lang ni ate na umalis na raw yung pamilya ng classmate niya doon dahil na rin siguro sa kahihiyan o siguro dahil nabunyag na rin ang sekreto ng pamilya nila. Kaya kayo, mag-ingat kayong kumain sa mga piyestahan dahil baka luto na pala ng aswang yan. Taong twenty twelve, isang buntis ang inatake ng aswang sa Painaan, Antipolo, Rizal. Story time. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Mia. Hindi ko na sasabihin ang tunay kong pangalan dahil natatakot ako na baka pag uwi ko ulit sa lugar namin, bigla akong puntahan ng aswang at atakihin. Taga Antipolo, Rizal ako. Bata pa lang ako, marami na akong kakaibang karanasan sa lugar na yon. Doon ako lumaki at doon ako nasanay. Pero muling nangyari ang lahat nang mabuntis ako sa pangalawa kong anak. Taong twenty twelve kasi, napagdesisyonan naming tumira ng una kong asawa sa lumang bahay namin sa Painan, Rizal. Kasama namin dito ang nagpalaki sa amin na si Ate Fe. Bulag siya pero isa siyang albularya. Nandito rin ang isa kong kapatid na babae. Mga katorse anyos pa lang siya ng mga panahon na to. Kasama ko nito ang asawa ko at ang panganay naming anak na isang taong gulang pa lang. Anim na buwan na rin akong buntis nito sa pangalawa kong anak. Sanay na rin ako sa tuwing gabi na may biglang tatalon sa bubong namin. At nakakatakot pa kasi wala kaming kuryente. Gasera lang ang gamit naming ilaw. Pero kahit sanay na ako, sobra pa rin ang kaba ko. Hindi lang para sa akin, kundi para na rin sa bata sa sinapupunan ko.
Hanggang isang gabi, habang mahimbing kaming natutulog ng asawa ko, bigla kaming nagulat. May bumagsak kasi sa bubong. Mabigat ang bawat yapak nito. Parang may higanting umaapak sa bubong namin. Lumakas yung kabog ng dibdib ko nito. Lalo na't alam kong hindi basta ingay lang yon. Nagulat na lang ako nang lumabas si Ate Fe mula sa kusina. Galit na galit itong nagsisisigaw.
Punyemas ka! Umalis ka rito!
May hawak siyang mahabang buho. Mahaba at manipis to. At kaya nitong abutin ang bubong. Kahit bulag kasi siya, malakas ang pakiramdam niya at alam niya kung saan tumatapak ang nilalang. Nakakamangha nga kasi habang kumikilos siya, sinasabayan niya to ng pagdarasal. Paulit-ulit to na para bang may binabato siyang orasyon papunta sa bubungan. Kaya sa bawat sundot niya sa bubong, maririnig mong parang nakakaramdam ng sakit yung kung sino man ang nasa taas dahil panay ang talon nito at bumibigat ang bawat yapak nun. Pero hindi pa rin siya umalis. Para bang nanunubok siya kung hanggang saan ang kaya ni Ate Fe. Naririnig pa namin kumikiskis ang kuko nito sa yero. Para bang gusto niyang butasin to para makapasok lang. Pero hindi nagpatinag si Ate Fe. Isang malakas na sundot ulit sa bubong ang ginawa niya, sabay bulong ng orasyon. Dito na biglang nag-iba ang tunog. Yung mabibigat na yapak, biglang naging padaplis yon na parang nagmamadaling tumalon pababa. Hanggang narinig na lang namin na may tumalon sa lupa mula sa taas ng bubong. Kaya dito namin napagtanto na aswang nga yon. Dahil sa takot ko nito, sinabi ko na lang sa asawa ko na bumalik na lang kami sa bahay nila. Pumayag naman siya dahil first time lang niya naranasan yung ganitong sitwasyon at hindi siya makapaniwala kasi kitang kita ko na bakas sa mukha niya ang takot. Matapos ang gabing to, nagpaalam na rin kami kay Ate Pe at sa kapatid ko. Sabi ko sa kanila na sa bahay muna kami ng asawa ko tutuloy. Pumayag naman sila dahil baka hindi rin daw ako tantanan ng aswang hanggang hindi niya nakukuha ang sanggol sa sinapupunan ko. Saka natatakot din talaga ako kasi walang ilaw sa bahay namin ito sa painan. Naipanganak ko naman ang pangalawang baby ko sa bahay ng biyanan ko dahil sa bahay lang naman ako nanganak. Pero nagtaka yung midwife kung bakit daw durog ang inunan ko. Pero sa awa ng Diyos, hindi nakuha ng aswang ang anak ko at buhay pa naman siya hanggang ngayon. Niligtas ako ng mabait at malakas na matandang aswang na taga Samar Leyte. Story time. Ako si Elaine. Naranasan ko to nung pinagbubuntis ko yung panganay kong anak sa may North Caloocan. Hindi ko pa alam na buntis ako nito, pero sa tuwing lumalabas ako ng bahay ay palaging nakatingin sa akin yung kapitbahay naming matandang babae. Araw-araw yon, tingin siya ng tingin. Nakatitig lang siya sa akin, pero pag tumitingin naman ako sa kanya ay bigla na lang siyang ngingiti. Wala naman akong nararamdamang takot o pangamba sa kanya dahil tropa ko naman yung mga apo niya. Saka mabait naman talaga yung lola nila.
Hanggang isang araw, lumabas ulit ako ng bahay para bumili sa tindahan. Nang mapalingon ako sa bahay ng matanda, nakita ko siya ulit sa may labas. Nakatingin siya ulit sa akin. Dahil dito, naisipan kong bilhan siya ng sigarilyo kasi gusto kong itanong sa kanya kung bakit palagi siyang nakatingin sa akin. Nang makabili na ako at nang iabot ko sa kanyang sigarilyo, dito ko na siya tinanong.
Bakit ho palagi kayong nakatingin sa akin? <sighs> Buntis ka.
Nagtaka ako at nagulat sa sinabi niya kasi wala namang sign na buntis ako nito kaya hindi ako naniwala sa kanya kaagad. Ang naisip ko lang na baka binibiro niya lang ako. Pero makalipas ang tatlong buwan, nagkasakit ako ng isang buong linggo. Hindi ako makabangon sa sobrang sakit ng tagiliran ko. Kaya dahil dito, naisipan namin magpa-check up at dito nga namin nalaman na mag-aapat na buwan na akong buntis. Hindi yun halata sa tiyan ko dahil noong mga panahon na to ay payat na payat ako at wala sa itsura kong buntis talaga ako. Nang five months na ako nagbubuntis, naging sobrang mairitahin ako. Laging init na init ako. Kaya halos sa isang araw, tatlo o limang beses ako naliligo. Umaga, tanghali, hapon, at gabi. Minsan madaling araw pa nga. Hanggang may isang beses, naligo ako ng hating gabi, alas dose. Lumabas ako ng bahay nito para mag-igib ng tubig. Doon pa kasi kami nag-iigib sa may balon, kung saan malapit nakatira yung matandang babae na palaging nakatingin sa akin. Nasanay na lang din ako na palagi siyang ganon. Saka ng mga panahon na to, hindi talaga ako naniniwala sa mga aswang dahil hindi pa naman ako nakakita ng ganon. Pero nung oras na to, pagtingin ko sa bahay ng tropa ko, nakita ko ulit yung matandang babae sa labas ng bahay. Nandun na naman siya at nakatingin sa akin. Hinayaan ko na lang to. Nang nag-iigib na ako, medyo hirap ako nito mag-igib sa balon, kaya halos natatapon yung nasasalo kong tubig. Kaya naisip ko na dito na lang ako maligo. Habang naliligo ko, napalingon ako sa bahay kung saan nakatira yung matandang babae. Nagulat ako nang bigla na lang siyang nawala sa kinatatayuan niya. Kaya nagtataka ako kung bakit bigla na lang siyang nawala. Pero inisip ko na lang na baka pumasok na sa loob ng bahay nila. Pero nang ibaling ko yung tingin ko sa may kabilang gilid, nagulat ako na may nakita akong nakatayong tao doon. Pilit ko pang inaaninag kung sino yon hanggang nagsalita to.
Pumasok ka na sa inyo!
Ha?
Pumasok ka na sa bahay niya!
Dito ko lang napagtanto na ito yung matandang babae. Sa takot ko, binitbit ko na kaagad yung timba at nagmadali ako naglakad pa uwi sa amin. Pero habang naglalakad ako, nakikita ko pa siya sa likod ko na sinusundan ako. Kaya lalo ako nagmadali nito. Nang pumasok na ako sa loob ng bahay, nagbanlaw lang ako at nagbihis kagad ako at nahiga na sa kama. Hindi ko na nagawang magsuklay kasi medyo natakot ako sa kanya. Nagtalokbong pa ako ng kumot. Hanggang ilang minuto ang lumipas, bigla na lang may kumatok ng malakas sa pinto at parang nagmamadali yon. Dahil dito, nagising ang mga biyanan ko at lumabas sila. Pati ako napabangon at sumilip na rin kung sino ang kumatok ng napakalakas. Pagtingin namin, nandun na yung matandang babae at binalaan niya kami.
Bantayan niyo siya.
Sabay tingin sa akin.
Sige ho.
Pagtapos nito, kumuha ng asin ang biyanan kong lalaki at ikinalat to sa paligid ng bahay, lalo na sa pinto at mga bintana.
Nagtaka nga ako nito kung para saan yon at kung ano bang meron at bakit sinabi na matanda yon. Nalaman ko na lang ang dahilan nang sabihin ng biyenan ko ang tungkol sa matandang babae.
Isang napakalakas na aswang yung matandang yon. Taga Samar Leyte siya. Nandito siya nakatira dahil lahat ng mga anak niya ay dito na rin nagkaroon ng pamilya. Pero hindi naman niya ginagalaw yung mga taong mabubuti sa kanya. Katulad mo, binabantayan ka lang niya. At ngayong alam niya na may paparating na ibang aswang na may balak niyan sa may bata sa sinapupunan mo. Kaya ka niya pinapabantayan sa amin.
Maya-maya, nagulat na lang kami nang biglang may kumalabog ng napakalakas sa bubungan namin. At parang may bumagsak na mga tao hanggang nagkalampagan na to na parang may nag-aaway. Hanggang maya-maya ay parang bumagsak na ang mga to sa gilid ng bahay namin. Kaya lumabas na ang biyenan kong lalaki para tignan yon. Ang nakita niya na lang raw ay yung matandang babaeng kapitbahay namin. Sinabi sa kanya nito na umalis na raw yung tiktik. Kaya simula nito, palagi na akong tinatabihan ng biyenan ko sa pagtulog habang wala pa ang asawa ko dahil stay in siya sa trabaho. Naging maayos naman ang panganganak ko kaya malaking pasasalamat ko sa matandang babae na yon. Pero bago siya mamatay, kinausap niya yung isa sa mga apo niya na kaibigan ko at pinapasa niya rito yung itim na bato. Kaso tinanggihan yun ng kaibigan ko. Kaya yung bato na yon ay hindi na naipasa pa. Kaya naisama na lang niya yon hanggang sa libingan niya. Dito ko rin napagtanto na hindi lahat ng aswang ay masama. Meron din palang mabuting aswang tulad ni Lola. Pag bagong salta ka daw sa isang lugar sa probinsya, mag-ingat ka raw dahil baka masundan ka raw ng aswang. Story time. Ako Sir Earl Jan, tawagin niyo na lang akong Johnson. Ganito ang nangyari sa akin way back two thousand eleven. Umuwi kami ng Iloilo dahil namatay ang lola ko. Bagong salta lang kami dahil unang beses lang namin makakauwi ng Iloilo. Nang pangatlong araw ng lamay ni Lola ay nagkayayaan yung mga pinsan ko na pumunta ng Culasi, parte rin to ng Iloilo, dahil sa gusto daw nila akong igala sa mga tiyuhin ko at iba pa naming mga pinsan na taga doon. Pero bago kami umalis ng bahay namin sa Barotac, todo paalala ng mga tiyahin ko sa mga pinsan ko na ingatan daw ako dahil nga bagong salta lang ako at ang bukang bibig nila nito ay baka masundan daw ako pa uwi. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nila doon. Wala akong idea kung anong tinutukoy nilang susunod sa amin. Binaliwala ko na lang to. Nakatricycle lang kami papunta doon. Pagdating namin ng Culasi, okay naman. Naging maayos naman ang pagbisita namin doon. Hanggang mapagpasya naming umuwi na pabalik sa Barotac. Pero habang nasa biyahe kami, napansin ng pinsan ko yung taniman ng tubo na parang may mabilis na aso na sumusunod sa direksyon namin at nagmamantika ang katawan nito. Dahil nagtaka ako kung ano yon, tinignan ko yung sinabi niyang aso at kitang kita ko nga to.
Kulay itim na makintab ang katawan dahil sa langis. Hanggang yung pinsan ko na nagmamaneho ng tricycle, napasabi na lang na, "Yari, nasundan tayo." Kaya pinaharurot niya na yung tricycle para hindi makahabol yung aso na yun sa amin. Hanggang sa makauwi na kami ng Barotac ng ligtas at wala naman nangyaring hindi maganda. Pero ang nangyaring to ay hindi pinaalam ng mga pinsan ko sa mga tiyahin at tiyuhin namin. O hindi ko lang alam kung nakalimutan na lang ba nila ikwento. Kasi pagdating namin sa bahay ni Lola ay nag-aya kagad sila ng inuman. O naisip ko na lang na baka normal lang to sa kanila. Hanggang sumapit ang alas dose ng gabi ng mismong araw din na to. Sa kalagitnaan ng tulog ko ay nagising ako sa sobrang pamimilipit sa sakit ng tiyan. Kaya nagpasya ako na magbanyo nito. Ang banyo sa probinsya ay nakahiwalay sa loob ng bahay. Kumbaga nasa labas pa to. Pero na mga oras na to, hindi ako nakakaramdam ng takot kasi sobrang sakit na ng tiyan ko at taing-taing na ako. Habang nagdudumi ako, hindi ko sinasadyang napalingon ako sa taas ng pawid ng banyo. May parte kasi dito na may puwang yung pawid ng banyo. Pagtingin ko rito, may nakita akong parang taong naglalangis yung mukha at pulang-pula ang mata at napakaitim nito na nakatingin sa akin. Sa takot ko, napasigaw na ako. Kaya nagising ko yung mga tiyuhin at tiyahin ko na natutulog na ng mga oras na to.
Anong nangyari?
Ma- ma- may itim na tao po ako nakita sa taas ng banyo. Tapos ang pula ng mga mata. Nang malaman to ng isang pinsan ko na nakakatanda sa amin, kumuha siya kaagad ng buntot pagit flashlight at inilawan yung tubuhan sa likod ng banyo namin. At doon nila nakita yung korteng tao na kulay itim at patalon-talon na to sa tubuhan. Ang taas tumalon nun, lampas sa mga tubo kung tumalon. Nang makita nila to, hinabol pa nila yung dala ang mga itak at buntot pagi. Pero bigo na silang maabutan yon. Matapos to, ginising nila yung pinsan naming nakatulog na sa kalasingan at siya yung nag-drive ng tricycle nang pumunta kami ng Kulasi. Pinagalitan siya ng nakakatanda naming pinsan nito. Hoy, hindi mo sinabing nasundan kayo! Ha? Sino? Ng aswang! Simula ng gabing to, hindi na ako nakatulog ng maayos hanggang sa nailibing na lang si Lola. Pero hindi naman na nasundan ang pagpapakita nun kasi lagi nang nakahanda ang mga buntot pagi ng mga pinsan ko. Natakot na siguro nang makitang meron kaming pangontra sa mga katulad niyang aswang. Ma, di ba tinanong kita kung umakyat ka na ba kanina? Oo, bakit? Nakita ka naming umakyat at pumasok sa kwarto mo. Tinanong pa nga kita eh, pero hindi ka sumasagot. Pagtingin ko sa kwarto mo, walang tao. Patay ang ilaw. Pero kitang-kita namin ng girlfriend ko. Ikaw na ikaw yung dumaan. Teka, kanina nung nag-bless ako, dalawang tao yung pinagmanuhan ko sa baba. Akala ko nga nandito yung kakambal ni tita eh. Pero wala pala. Dalawa? Eh mag-isa lang naman siya nung nag-bless ka. Story time.
May gusto rin akong ibahagi. Karanasan namin to sa bahay namin sa Tagaytay. Bata pa lang ako ay may mga kababalaghan na akong nararanasan at isa lang to sa mga hindi ko malilimutang pangyayari. Nangyari ito noong taong two thousand eighteen. College ako ng mga panahong to. Nakatira lang kami noon sa squatter, katapat ng isang supermarket. Dahil hindi naman titulado ang tinatayuan ng bahay namin, dumating ang araw na kailangan kaming i-relocate dahil naibenta na raw yung lupang tinitirhan namin. Lumipat kami sa binigay nilang pabahay at nasasakop to ng Tagaytay. Dati itong malawak na pinyahan at nasa likod to ng National High School. Ang mga pabahay dito ay tabi-tabi at may mga second floor. Pagdating namin dito ay may mga bakante pa't hindi pa rin nalilipatan. Ng mga panahong to, hindi pa tapos ang kabitan ng kuryente sa mga bahay dito. Kaya pag sumasapit ang gabi ay madilim sa buong kabahayan at solar powered o rechargeable na ilaw lang ang gamit namin. Nang unang gabi ng tulog namin sa bahay na to ay normal naman, nakakatulog kami ng maayos. Pero pagkalipas ng ilang araw, may isang gabing nagising ako tapos may naririnig akong ingay na para bang nagkakalikot ng mga gamit namin sa baba. Dali-dali kong kinuha ang phone ko para may flashlight ako at bumaba ako para tignan kung ano yon. Pero pagsilip ko, wala naman ako nakita. Chinek ko rin ang lahat pero wala namang nawawala. Nakasarado rin ang main door namin. Kaya kung may lumabas man ay maririnig ko kagad yon. Kaya hinayaan ko na lang to dahil baka guni-guni ko lang. Kinabukasan, napag-usapan namin to ng nanay ko at hindi namin pinag-isipan na kung ano yon. Pero paglipas ng araw, dito na kami nakaranas ng mga pagpaparamdam. Tuwing gabi kasi, nakakarinig kami na may mga naglalakad sa katabing bahay namin kahit wala namang nakatira doon. Minsan nga kahit tanghali pa at walang tao sa bahay namin ay naririnig namin yung mga yabag ng lakad noon. Pero dahil hindi na bago sa akin at sa pamilya ko ang mga ganitong pagpaparamdam, binaliwala lang namin to. Hanggang sa isang gabi, magkasama kami ng girlfriend ko sa taas at nakita namin na may dumaan papunta sa kwarto ng nanay ko. Kaya nagtanong ako sa kanya nito pagpasok niya ng kwarto niya. Nay, anong ulam natin? Nay, anong ulam? Huh? Nakailang tanong ako nito pero walang sumasagot. Kaya pinuntahan ko na siya sa kwarto niya. Paghawi ko ng kortina niya, nagulat ako dahil walang tao, patay ang ilaw. Tapos may malakas na hangin na humampas sa akin. Dahil dito, bumaba kagad kami ng girlfriend ko at tinanong ko yung nanay ko kung umakyat ba siya. Nay, umakyat ka ba kanina?
Hindi. Bakit?
Nagkatinginan lang kami ng girlfriend ko at sabay kinilabutan. Kasabay nito, yung pagdating ng kaibigan namin na parang ampon na rin nila nanay. Pagpasok niya ay nag-bless siya sa nanay ko. Kaya hindi na namin binanggit kay nanay yung nakita namin. Hanggang matapos kami maghapunan at nakauwi na ang girlfriend ko sa bahay nila. Nang matutulog na kami, napagkwentuhan namin ng nanay ko, kaibigan at kapatid ko ang nangyari. Kinilabutan ng nanay ko nang marinig niya ang nangyari at nakita namin ng girlfriend ko. Tapos nagkwento rin ng kaibigan namin na sa dalawang tao raw siya nag-bless. Pero nakita namin na kay nanay lang naman siya nag-bless. Akala daw niya namang oras na yon ay nandun yung kakambal ng nanay ko.
Katabi niya. Nagkatakutan na kami ng gabing to. May mga pangyayari din na kapag naglalaro ang kapatid ko at mga pinsan ko, may mga naglalaglagang gamit. Pero hindi daw silang gumagawa noon. Nasa kwarto lang daw sila nagsiselfone. Hanggang sa naikwento ng nanay ko sa mga kapitbahay namin ang pangyayaring to at nalaman namin na hindi pa pala nabibless ang bahay. Kaya raw may mga espiritu pa rin daw ang naninirahan sa bahay dahil hindi pa raw to nabibless. Kaya dahil dito, nagpasya ang nanay ko na magpausok gabi-gabi ng insenso at kamangyan. Sinamahan na rin namin to ng pagdarasal at sa awa ng Diyos, kusa na lang itong nawala. Hanggang ngayon, na nandito kami ng asawa ko sa Paris, na dating girlfriend ko na nakasaksi sa pangyayaring yon, ay napagkukwentuhan pa rin namin ang mga nangyari at kinikilabutan pa rin kami sa tuwing naaalala namin to dahil kitang-kita namin na may pumasok sa kwarto ni nanay at nawala yon. Kaya pinagdadasal na lang namin na sana manahimik na ang kaluluwang nagmumulto sa bahay namin sa Tagaytay.